Hello there, Leo sign. Welcome to your monthly reading. This is your love reading for the month of April. Leo, hindi lahat ng Leo makaresonate sa reading na to, okay? So, takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers ng mga Leo, pwedeng kayo to at hindi sila Leo sign. So, put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. Leo, kung hindi kayo nakaresonate sa reading na to, please do check your other placement, your moon sign, your rising sign, your Venus sign, because we are already talking about sun sign. So, your star sign is a sun sign. So, anyway, Leo, kahit naka-resonate kayo sa reading na to, still do watch your other placement, okay? This is your sun sign, you watch your moon sign, your rising sign, and your Venus sign. Dahil pwedeng mag-connect doon yung reading ninyo. If hindi kayo naka-resonate, even if in your other placement, then the reading is not for you, okay? So, don't force to claim it even if hindi kayo naka-resonate. So, sino yung paparating sa inyo this April, Leo? Sino yung paparating this April, Leo? Leo. Oh, Leo. Could be Aquarius, could be Aries, Sagittarius, Leo. Or this could be you. Could be Capricorn, Gemini, Virgo, Gemini. Hindi to nakamove on from you, Leo. Kaya babalik siya sa'yo. So, hindi siya makamove on from you. I can see that this person have realized your worth. And this time, parang gusto niyang magkaroon ng transformation sa buhay niya or transition sa buhay niya na mag-ayusin niya na ang lahat this time. So, Leo, this person could be like somebody na could be your ex-husband, and could be an Aries sign, could be a matured one, na gusto niya talaga mag-offer sa'yo ng new beginning again. This person hurt you so much before. Feeling ko itong person na to binetray ka, niloko ka talaga. Could be harap-harapan noon. So, this time, itong person na to babalik to offer you a new beginning. But you are okay right now. Nagiging practical ka na, natanggapin ang lahat ng mga ginawa niya. Nagpo-focus ka na ngayon sa stability and goals mo. Sa buhay, finances could be career mo. Sa buhay mo, nagiging practical ka na sa mga nangyayari. Nagiging okay ka na nang wala siya. So, babalik siya para masave yung pagsasama ninyong dalawa. But let's see other else. Bakit siya babalik sa'yo?
Ano ba talaga yung reason kung bakit siya babalik sa'yo? Leo, baka may Capricorn sa chart mo. Check your placement or baka malakas yung Capricorn sa chart mo. Leo, nahirapan siya nung nawala ka. Nung time na hindi kayo nag-uusap na dalawa, sobrang parang feeling niya ang bigat ng problema niya, na feeling niya dala-dala niya yung problema niya or problema ninyong dalawa, and yet ikaw is like naka-move on na. Yun yung naramdaman niya dito. And bakit siya bumalik sa'yo para this person have decided talaga, nakapag-isip-isip na siya and wanted to end the cycle, to have a changes in his life with you, Leo. Gusto niya na magkaayos kayo ulit. Kaya makikipag-communicate siya sa'yo, and because this person wanted to come back to you, this person is manifesting you to come back into your life and manifesting you to come back in his or her life and wanted to move forward towards with you. Andun siya sa point, this person do really love you still. Okay? So, nahirapan siya nung time na yun nang wala ka. And parang para sa kanya, hindi ka pa din niya nakakalimutan at yung mga pangako niyo sa isa't isa. So, Leo, this person will come back para to save your relationship again. Para ayusin at tuparin yung mga naiwan ninyong mga pangarap ng dalawa. Let's see. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? This person is still very much into you, Leo. Parang feeling niya walang papalit sa lugar mo, sa buhay niya, even if kung sakali man na nagkaroon siya ng iba, parang para sa kanya, you are the only one lang talaga. Hindi niya ma-compare ka sa iba. Parang ganun.
I want to tell you how I feel. We will be together again. I am afraid to contact you. Leo, I think this person came back so that you will know how this person felt nung time na nawala ka. Ang hirap, ang bigat. Mabigat para sa kanya. We will be together again because this person still do really love you. Whatever did happen sa inyong dalawa, this person still remember you. Sabi ko nga, 'di ba, na feeling niya walang papalit sa buhay niya. Hindi ka niya mapapalitan sa buhay niya. Parang walang, not nobody compares with you. Parang ganun. So, I am afraid to contact you because nakita niya siguro sa'yo na nagmo-move on ka na. You know, Leo, you should be afraid of a Leo. Pag this Leo move on already. And masakit din magsalita talaga yung Leo. They are very much straightforward people. Masakit sila magsalita. So, kaya siguro to the point na I'm afraid to contact you because alam siguro niya na may kasalanan siya. So, pag makipag-usap siya sa'yo, then, tatapunan mo lang siya ng, babarahin mo lang siya ng mga salita, ng katotohanan sa mga ginagawa niya. Mag-aaway lang kayo. So, hindi ka niya kinontak. Pero, he will or she will this month of April, he or she will going to take the leap of faith na gagawin niya talaga yun. So, let's see. Ano yung kailangan mong malaman dito, Leo? I can see a Libra Taurus sign. I'm afraid to contact you, Leo. This person is waiting for you, Leo. Might be waiting for you to come back. Naghihintay siya. So siguro nung napagod na siya sa kakahintay sa'yo, gumawa na siya ng paraan na ayusin yung sa inyo. Mahal ka pa din ng person na to and babalik pa din siya. Ayusin niya yung mga dapat ayusin sa inyo. Both of you actually. I can see here na this person did not give up on you. Dumating na siya sa punto na sino ba yung pipiliin ko? I mean, not sino yung pipiliin ko. Sorry. Should I give up or should I still stay? Kasi Mahal niya, mahal ka pa din niya eh. Takot lang siya makipag-usap sa'yo dahil nagpapakita ka na kasi na kaya mo ang wala siya. Parang ganon, you don't need him, ganyan, ganyan. Pero na-miss ka talaga niya. Naiisip ka niya, nami-miss ka niya, hindi ka niya makalimutan. Kaya, andun siya sa point na inayos niya siguro yung buhay niya. Inayos niya yung buhay niya. He or she did really try his or her best na to transform to a better one, or not to could be a better, could at least a good one, na hindi niya na mauulitin yung mga nagawa niya sa'yo before. So, this person did take the leap of faith towards a new beginning, and para ready siya or prepared siya to fight for your relationship or commitment again. Na this time, kung sakali man, mag-focus na siya talaga sa inyo. And gagawin niya to dahil alam niyang ginagawa niya. Alam niyang gagawin niya kung ano yung gusto niya at wala makakapagpigil sa kanya. And alam niyang gagawin niya to ng action. Alam niyang mangyayari to, kaya na hinanda niya yung sarili niya dito. Magiging parang this time around, sa pag-ayos ninyong dalawa, he or she will going to try na maging sincere sa'yo this time, maging honest and sincere para magkaroon kayo ng peaceful na pagsasama ulit. So there is a chance that, hope and chance na magkaayos pa kayo ng person na to. Leo, I can see pero ikaw on your side kung sakaling magkaayos kayo nito. Ikaw, Leo, on your side, parang para sa'yo meron ng limit sa'yo dito eh. Hindi ka na magiging katulad nung dati. So parang you must iti-taste mo yung freedom mo this time kaysa sa magiging katulad ka ng dati. Ibig sabihin, you change. You've changed. Or you will going to change. Kasi para sa'yo, para sa freedom mo, para sa happiness mo. So, magkakaroon kasi sa'yo ng feeling of unsureness kung magwo-work pa ba to or hindi. Pero para sa'yo, kung papatawarin mo man tong person na to, magkakaayos man kayong dalawa, nandun ka na sa point of nagiging high priestess ka na, nagiging observant ka na, and mas pinaprioritize mo yung sarili mo this time kaysa sa mag-focus na mag-focus again sa relationship na meron kayo. So, let's see what will happen next dahil nga ito yung gusto mong mangyari sa, kahit babalik pa siya sa'yo. Tatanggapin mo siya, no problem. Mahal mo to eh. Pero, ipaparamdam mo siguro sa kanya yung pagbabago mo. Hindi ka na magiging katulad nung dati. So, I will going to pull an oracle card for this. So, I can see Cancer, Scorpio, Pisces here.
Romance. Look. Sorry, ano kasi yung mata ko. Sira talaga yung mata ko. And, wait lang, kunin ko muna yung eyeglass ko. Wait lang. Okay. Tignan mo, yung lavish naging look. Romance. Lavish the one you love with personal intention and affection. So, feeling ko ito yung sinasabi dito ng oracle card dahil nga, 'di ba, sabi ko na parang itong person, ikaw, Leo, na you are going to be observant. Hindi ka na magiging katulad nung dati. Siguro may mga limits na sa'yo pagdating sa relasyon ninyo kung magkakabalikan man kayo ulit. So, nakikita ko dito na you love this person still, kaya lang may pagbabago sa'yo. So, sinasabi dito ng oracle card, might be there is something connection talaga sa inyong dalawa. So, if itong person na to magpapakita naman sa'yo ng kagandahang loob at pagbabago, ipapaprove niya sa'yo. So, sinasabi dito na lavish the one you love with personal intention and affection. Kung ano talaga yung totoong nararamdaman mo, yun yung ipapakita mo sa kanya. Don't pretend that you've changed even if you still love this person. So, Leo, that is my reading for you. Thank you and God bless.